Hi guys! Good morning, good morning! Ito na naman po ako guys. Good morning sa lahat. Yan guys, mag-aayos po ako sa aking labahin. Maglalaba. Kasi mainit na. Saglit lang guys. Maglalaba ako. Ito po. Ayan, magpipili pa ako guys ng aking labahan. Pipiliin ko pa po. Ano naman to guys? Ah, automatic naman po to. Okay lang naman dumaan niya. Kaya kahit ano, maiwan-iwanan ko siya. Pipili ng labahin. Mga decolor lang to guys. Yung iba hindi ko sinasama. Kasi yun po ang panglakad. Pambahay lang po ang niwawasing ko. Ang dami na to. Kahapon, naglaba din ako. Kaya pili-pili. Kumusta na po pala yung buhawi dyan na ano sa sa Bohol, sa uh, ano namin, sa Garcia Hernandez. Okay lang po ba? Wala bang napinsala? Wala po bang napinsala, guys? Kakatakot naman po. Ayan guys, magpapaikot na po ako.
Yan, start na po siya guys. Tagal na rin to. Pag may baha, inaangat talaga namin to kasi naku po, sayang. Sayang. Mga gamit namin sisira lang. T V namin guys, masisira na. Pagkabuhat-buhat. May baha. Kusutin na to, kusutin na to. Bukas naman to. Yan guys, mag-aantay na lang ako kung kailan siya matatapos. Mainit na ba kayo guys? Or nagkape? Ako, bawal na talaga ako sa kape. Init ako ng tubig. Ayan guys. Antay na, antayin ko na lang kung kailan matatapos yung ito. Yung washing ko. Kaya, usap muna tayo. Guys, oh, hinog na yung dragon fruit ko guys, sa wakas. Ayan, oh. Ayan, oh. Mm. Nung isang taon guys, namumunga ito. Kaso lang, ulan ng ulan, ano, nasisira. Nagkalaglagan. Ngayon, ito pa lang isa. Baka madagdagan pa po ito. Ayan po, oh. Diba? <laughs> Ilang years na ito eh. Dala to ng bayaw ko sa kanila eh, sa Cagayan. Cagayan Valley. Mga nasa nine years na siguro to guys. Ito. Hindi naman agad-agad ano. Diyan lang po yan sa may malunggay. Pinaano namin sa labas kasi kami dito wala naman kaming lupain. Nangungupahan lang po. Kaya yan. Naka-harvest na ako. Thank you God. <laughs> Kumusta na ang buhay guys?
Kami dito guys, sobra talagang mainit ang panahon. Grabe. Wala ngang ulan, pag kumukulimlim, napakainit. Kaya po eh, kinakabahan ako pag ganun kasi baka mamaya eh, may ano, pag sobrang init kasi sabi nila baka magkaano, magkalindol ganun, huwag naman sana. Hindi ko pinapangarap yan. Kaya guys, ano, mag-iingat na lang po tayo lagi. Kumusta na po ang mga buhay-buhay niyo? Ako, okay lang naman po kahit ganito lang, nasa bahay lang po. Eh, nakakaraos din araw-araw kahit daming bayarin. Lahat po kinakaya. Kaya papasalamat din po ako sa ano ko, sa asawa ko kasi napakasipag po. Nagagampanan niya lahat-lahat bilang isang ama. Kaya ako naman din sa bahay lang, sikaso sa mga bata kahit malaki na, hindi na pwede iwanan dito sa bahay. Tsaka natatakot na rin ako magtrabaho pag sobrang init guys kasi minsan nag-high blood po ako. Kaya nag-iingat din ako. May maintenance. Mm-mm, maintenance. Ayan po siya. Panganay ko po yan. Ayan po. Mga ano lang naman sila guys, mababait. Dito lang po sa bahay. Importante lang lumalabas. Kaya ano, pasalamat din ako kay Lord na biniyayaan ako ng dalawa. Hindi naman sila palalayas guys. Barkada-barkada, hindi po. Yan. Nag-work na yan guys. Kaso lang ano, saktong one year, nag, ano muna siya, stop, nag-resign. Hahanap siya ng iba. Na ano na siguro din. Tsaka magano pa rin yan, magbo-board exam. Kailangan niya. Kaya po wala pa kaming bahay kasi sila muna ang inuuna namin guys. Mahirap pag sabay-sabay, nangungupahan ka tapos may estudyante ka, puro college sila. Buti isa na lang siya, isa na lang ngayon, yung babae na lang, yung bunso. Siya, tapos na. Hirap talaga guys, ginagapang namin yan, isa lang nagtatrabaho. Kaya nangungutang din kami. Thank you po sa mga nagpapautang sa amin. Kahit pa paano po nakakatulong. Babawi kami po pag ma maluwag na. Masyado pa mahigpit ngayon. Di ba guys, gano'n naman talaga. Mahirap pag ano, buhay ano ka. Talagang ano, kasi naranasan po namin guys. So, ako hanggang fourth year lang, matagal pa, pahinto-hinto. Kasi hirap talaga buhay namin hanggang ano, hirap talaga guys. Bunso ako, dapat nga ako matuloy-tuloy sa pag-aral. Eh, yung tatay ko kasi nagkasakit dun kasi nadaganan ng boarding, board, board, sa, sa basketball court yung board, nadaganan siya nung umuwi siya sa trabaho.
Tapos ano guys, eh, yun, nagdala sa kanya na ano, na, nagka, nagkapilay-pilay siya guys kasi simentado po yung nakadagan sa kanya. Kaya yun ang nagano sa kanya na sakitin na siya, yung mga pilay, hindi na nababalik. Ngayon hanggang inuubo-ubo na siya, hanggang yun talaga. Pero matagal pa naman siyang nawala guys. Malaki na ako. Tapos sumunod man ng nanay ko. Sumunod ang nanay ko guys. Kami dapat ang ano no, nagkasama. Kasi mga kapatid ko nag-asawa na may kanya-kanya na silang ano. Kami lang. Eh, dapat may pangarap sana ako. Kaso lang po ano, namatay po si nanay na hindi ko yun alam. Naka, hindi ko siya nakasama. Nagtrabaho po ako sa pinaka-city namin. Sinundo na lang po ako guys para po ipaalam. Pero hindi sinabi na patay na. Ang sinabi sa akin na nagkasakit, nasa ospital. Ako naman, ano, nagligpit agad. Yung natuklasan ko guys, eh, ba, kaya pala hin, yung sinakyan kasi namin, sasakyan ng kapitbahay namin na kamag-anak din namin. Ngayon, sa kalaunan guys, yung pagdating namin sa pinaka-crossing, ayaw ako po upuin doon sa harap, kailangan sa likod. Kasi nga, mayroon na palang nangyari sa amin. Tapos yun, hindi ko akalain, nagulat ako bakit yung kamag-anak ko, parang may nagsusot ng itim. Tapos pagdating, pag aakyatin kasi sa amin guys, eh, kasi banda kami sa bukid na. Pagdating ko doon guys, grabe, nakita ko maraming tao. Tapos sa amin kasi ginagawa lang ang kabaong, ganun. Pag hindi talaga ano eh, mahirap lang din kami, mahirap yung order-order. Pero naman, binabalsama naman siya. Alam mo guys, sa bahay lang din, binabalsama. Tapos nung nakita ko, gumuho yung mundo ko noon guys, sa sasakyan, sa sasakyan gumapang na ako kasi yun, natuklasan ko bakit ganun, yun. Hindi ko alam, nahimatay ako pagbaba ko guys. Masakit talaga sa akin yun guys kasi may mga pangarap pa ako tsaka may pinapalaki kami ang pamangkin ko kasi nasa amin na. Kaya guys, yun ang kinukwento ko sa inyo. Hindi ako nagdadrama po. Hanggang ngayon hindi ko makalimutan yung pangyayari na ano. Kaya sinisikap po namin na yung anak ko makatapos sila kasi kami po wala po na kami natapos. Di bale po wala pa kaming bahay, sakripisyo pa po namin mga anak namin kasi hirap din talaga guys. Anak, ang asawa ko guys, ano lang siya, uh, hindi naman po nakatapos ng high school kasi nga po, nung pinaaral po siya, may nagpaaral sa kanya, medyo nagloko. Kaya ngayon naman din naman siya, ano, barumbado sa pagtatrabaho. Hindi siya palipat-lipat guys. Nung nag-work siya, nag-umpisa siya ng mababa talaga, isang daan ng araw. Hanggang ngayon naman eh, umabot siya sa twenty-five years, hindi ko lang palit-palit yun na trabaho. Yun ang nakapagpaaral sa mga anak niya.
Kahit hirap ang trabaho, puro grasa. May, hanggang ngayon nga guys, may allergy siya kasi nga yung sa grasa. Pero hindi niya iniinda para sa kinabukasan ng mga anak niya. Kaya sana po susuklian niya ng mga anak niya. Kaya ano, tiis kami ng ganitong buhay, nangungupahan kami, malapit kami sa ilog. Kaya pag may baha, nakaready na kami kasi alam na namin mangyayari. Na ano, hindi, di baling yung gamit, may mabasa ganun, malalabahan naman. Kami, tatakbo kami sa nililikasan namin. Kaya ganun, ganun lang ang buhay namin. Kaya naikwento ko sa inyo, po pasensya nyo na <laughs> kasi wala po akong ano, dito po ako lagi sa bahay eh. Wala akong ibang ano, takot din akong umalis-alis guys mag-isa. Ewan ko ba. Hmm, ano kasi nasanay na ako dito dati kasi nag-work ako, priority ko kasi mga anak ko eh, kaya mahirap din kumuha ng mag-alaga. Ganun din, ang sweldo mapupunta lang din doon. Kaya ako na lang po nag-alaga. Ayos naman din po kasi kahit paano mga anak ko guys, proud din ako kasi mano sila. Hindi din nagbigay sa amin ng ano, sa pag-aral nila, okay, nakatapos. Yung, tingnan mo nga, yung kuya nakatapos, na wala man lang ano, tsaka ano din kita paano, honor student din sila. Kaya mahirap din talaga pag ang mga anak na iwan sa bahay, hindi mo natin alam kung nag-aaral ba, kung may mga assignment, kaya kailangan may isa talagang naiiwan sa bahay. Kaya po guys, maraming maraming salamat po sa inyo, sa pakikinig nyo. Mahaba na po yata. Ang buhay ko guys ay ganito lang, watak-watak na kami magkapatid, kaya minsan nakakalungkot, ano, ganun, may dapat kang tulungan sana, kaso lang wala, wala pa ako maitulong. Kaya ito na, naidrama ko tuloy sa inyo <laughs> guys, naiyak tuloy ako. Ang buhay namin. Ganito lang, nangungupahan. Okay lang, basta't ano, makatapos lang mga bata. Kaya, guys, nakikiusap po ako sa inyo na suportahan nyo naman itong YouTube ko. Kasi, ano po guys, <laughs> baguhan lang po ako. Tsaka guys, ano, don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button. Kaya pasensya na mabagal pa ako magsalita guys kasi nga ano nga kasi, baguhan pa lang ako, ilang araw pa lang. Kaya naisipan kong umano nitong Y T na to kasi baka sakali rin. Kaya supportahan nyo naman ako guys. Thank you, thank you sa lahat po. Huwag po kayong magsasawa sa akin. Manood po kayo guys. Basta ano, Ah, sa sunod gagandahan ko na, baka po pag nakaalis-alis kami, linggo lang kasi may time yung asawa ko. Dito lang po talaga kami talaga lagi sa bahay. Kaya pasensya na <laughs> guys yung ano ko, kwento-kwento, walang kwenta. <laughs> Mga naalala ko sa mga nakaraan ko sa buhay namin, sa aming kahirapan. Kaya guys, eh, hanggang ngayon naman naisip ko yung mga magulang ko. Kasi hindi ko, hindi ko sila ba yung, yung iba kasi hanggang ngayon buhay pa magulang nila. Ako kasi maaga kaming naulila. Bunso pa ako kaya sobrang sakit po sa akin. Mm-mm. Hanggang nawalan ako ng kuya, nawalan din ako ng na, nasundan ko na lalaki, kaya masakit, di ba? May wala na rin yung ate namin, konti na lang po kami guys. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel guys. Please, please click the bell button. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hanggang dito na lang po. I love you all. Ingat-ingat tayo. Bye!